Hey, what's up guys? Welcome back sa bagong video. So, for today's video guys is i-discuss ko sa inyo kung paano magtanim ng hydroponic lettuce. So, paano ba or ano ba pag sinabing hydroponic lettuce? So, ang hydroponic is a process ng pagtatanim or ito yung process ng pagtatanim ng isang halaman sa tubig. So, pag sinabi nating pagtatanim ng halaman, di ba dapat sa lupa yan? So, ngayon, meron ng process kung paano nabubuhay yung halaman sa tubig, which is, ito nga, hydroponic system. And ituturo ko sa inyo kung paano ako nagsimula, ano yung mga materials na kailangan, ano yung mga gamit na kailangan natin para makabuhay tayo ng lettuce, especially itong variety ng lettuce na nandito. Ayan, sa gilid ko. And ito, may punla na rin ako dito na sunod na variety. Ito ay 2 weeks na napunla. So, for today's video guys, bago ako magsimula, if bago ka lang sa YouTube channel ko, please do hit subscribe button and don't forget to like and share these videos sa iyong mga social media or sa iyong mga kakilala para if gusto nilang magtanim ng lettuce, meron silang idea kung paano nagtatanim ng lettuce. So ayun, simulan na natin itong video na to at huwag na tayong magpatumpik-tumpik pa. So unang-una syempre na kailangan natin sa pagtatanim ng lettuce is yung lettuce seed or yung punla. Ibig sabihin, kailangan mo ng buto ng lettuce. So saan ba nakakabili nito? Meron nito sa Lazada, Shopee, sa TikTok Shop, meron din. Or sa mga agricultural na tindahan sa inyong malapit or sa malapit sa inyong agricultural supply or sa bayan kung meron mang nagtitinda ng mga seeds or mga buto ng mga halaman diyan. So pwede kayong magtanong if meron. If wala naman, mag-order na lang kayo online. Medyo mura lang naman to. Ito is makaka-order kayo nito sa halagang 100 pesos kasama na siguro yung delivery charge. And sunod natin na kailangan, syempre, yung taniman or saan ba tayo nagtatanim? Syempre, sa styro cup tayo kasi hydroponic. So, meron akong ginagamit na dalawang cup. So, ito yung isa, plastic cup. Ayan, ito yung isa. So, hindi lang basta-basta dito nakakapagtanim guys. Lalagyan nyo to ng butas. So, ganito yung itsura niya. Ayan. Kita nyo may butas yan. Ayan. So, para makapasok yung tubig or makalabas yung ugat ng halaman. And then, ito namang isa guys, ito is sa Kratky method ko to. Mamaya, i-discuss ko kung ano yung Kratky or ano yung process or type of hydroponic system na ginagamit ko. And then, sunod natin na kailangan is coco peat. Ito, ipapakita ko sa inyo. Ayan yung pinagtataniman ko, coco peat. May halaman na to or may buhay na lettuce na to. So, pagkatapos ng coco peat, so sa coco peat guys, may process pa rin kung paano gamitin yung coco peat. So, kailangan i-sterilize nyo siya. So, may two process pa rin yun or may mga process pa rin kung bago nyo mapagtaniman yung coco peat. Hindi lang basta ilalagay nyo dito and lalagyan nyo ng buto. So, meron pa rin process yun. Mamaya, sasabihin ko sa inyo kung ano yung process. And sunod natin na kailangan guys is eto. Siyempre, importante to. Ayan. Styrobox. Ayan. So, yung styrobox guys is ginagamit sa Kratky. So, i-discuss ko na sa inyo kung ano yung dalawang process na ginagamit ko. So, ito yung Kratky. Ibig sabihin sa Kratky, stagnant yung tubig, naka-maintain sa isang lalagyan yung tubig, and then ipapatong mo yung halaman. So, yung tubig naman is may nutrient solution na. So, bahala na yung halaman mag-absorb ng nutrients dun sa tubig. And then, ito pa yung isa, yung pipe or PVC pipe, which is, ang tawag dito is NFT. So, yung pipe na to is nilalagyan or merong tubig na nanggagaling dun sa motor. Ayun, kita niyo yung styrobox na yan sa likod. May motor yan na nakalagay. And then, na naka-attach siya dito sa blue pipe na to. And then, dadalhin yan papunta dun sa taas and magpo-flow siya dito sa tubig na to or dun sa PVC. Ayun yung tinatawag na NFT. So, may two process or may dalawang type ng NFT. Semi-NFT and NFT lang. So, pag sinabi natin semi-NFT, merong naiiwan or merong natitira dito sa pipe na tubig which is may nutrient solution and i-absorb yun ng halaman. So, kumpara sa Kratky at sa NFT, siguro parehas lang naman siya ng parehas lang siya, pero sa Kratky kasi nami-maintain ng halaman yung nutrients niya kasi wala siyang kaagaw or hindi nawawala yung supply ng tubig kasi nandun talaga siya stagnant. Ibig sabihin, nakastock lang yung tubig, yung nutrients is nandun din lang talaga. So, i-discuss ko ngayon sa inyo kung paano magpunla ng lettuce. Siyempre, unahin natin yung coco peat. Paano nga ba gamitin si coco peat? So, si coco peat guys, hindi lang basta coco peat or hindi lang basta ilalagay dito sa styro cup na to, which is, ito yung raw coco peat. Ayan, kukunin ko yung raw coco peat. Ayan. Nasa baso na siyang coco peat. So, itong coco peat na to, hindi mo to magagamit agad. So, sterilize nyo muna to. So, yun yung process, sterilization or sterilize nyo muna yung coco peat kasi may mga microorganism dito na maaaring makaapekto dun sa seed or dun sa buto ng lettuce na itatanim nyo. So, maaaring mabulok or hindi mabuhay or hindi tumubo yung lettuce or yung buto ng lettuce. So, ang gagawin nyo, may dalawang process. So, unang-una is yung ilalaga or iinitin nyo yung tubig or iinitin yung coco peat sa tubig. Which is, ibig sabihin, parang maglalaga kayo ng tubig or iinitan nyo yung coco peat para mamatay yung mga microorganism na nandun sa coco peat. And then, yung isa pa is panglinis ng sugat. Hindi ko yung ginagamit. Ang ginagamit ko kasi is yung paglalaga or nilalaga ko yung coco peat sa isang lagayan. So, eto, kumbaga, halimbawa, etong timba na to, lalagyan ko dito ng coco peat and then lalagyan ko ng mainit na tubig. Or pwede rin lutuin nyo talaga yung coco peat para sure kayo na wala na yung microorganism na nakatira doon. So, sa akin naman, nilalagyan ko lang ng mainit na tubig and iwan ko yun para mga 10 to 15 to 20 minutes and then saka, pag malamig na, saka ko pipigain yun. So, saka ko na lang ipapakita yung process nun and i-discuss ko ngayon sa inyo kung paano, ano yung process, ano yung ilalagay. Eto guys, mapapansin nyo itong styro box na to. Meron tong tanim. Ayan, may tanim na yan. Hindi ko lang mapakita sa inyo kasi sobrang bigat niya kasi meron na siyang lamang tubig. Ayan. Ayan. May tubig na yan guys. Yung normal water pa lang naman siya. Pero mamaya, lalagyan ko na siya ng nutrient solution or ng nutrients. Etong lettuce na to guys is nasow siya or tinanim siya or pinunla siya nung September 20. So kung bibilangin nyo, almost 2 weeks na siya and nakikita na yung pangatlong dahon. Ayan yung pangatlong dahon. Kita niyo yan. So, ibig sabihin, pag lumabas na yung pangatlong dahon, kailangan nyo nang maglagay ng nutrient solution. So, hindi naman full strength. So, may tinatawag kasing nutrient dilution na kailangan yung lettuce. Kumbaga sa tao, huwag mong biglain. Dandahanin mo lang yung process. Kumbaga, kung iinom ka ng vitamins, syempre, hindi mo naman pwedeng inumin yung buong vitamins or lahat ng vitamins sa isang araw. So, paisa-isa lang everyday, isang tablet or isang inom lang. So, sa lettuce, meron din process. So, eto naman is, dapat natandaan nyo kung kailan nyo siya ipinunla. So, kung ipinunla nyo siya ngayon, which is October 1, kinabukasan, lumabas na yung ugat niya, dun pa lang kayo magsisimula ng bilang, which is, halimbawa, October 1, ito yung pinunla, naglagay ako ng buto. October 2, nakita ko na yung ugat niya, nakalabas na. Ibig sabihin, dun pa lang start ng counting. So, first day or one day nung pagkapunla mo, bibilang ka ng 7 days. Yun yung 7 days after sowing. Ayun na yung, ibig sabihin, kailangan mo na siyang pag 7 days na or pagkalabas ng ugat dun sa pagkapunla mo, lumabas na yung ugat, ilalagay mo na siya sa may araw para ma-absorb na niya yung nutrients ng araw. Ibig sabihin, mabilis nang tutubo yung lettuce or yung punla or yung buto. And then, sunod naman, kapag naka 2 weeks na siya or basta nakita niyo yung pangatlong dahon, maglalagay na tayo ng nutrient solution. By the way guys, hindi ko na-mention, ang nutrient solution na ginagamit ko is eto, ipapakita ko sa inyo. NutriHydro.
Grow solution and bloom solution. Ito, dalawa siya. Hindi lang basta nutrients guys ha. Merong process ng pagtitimpla nito kasi pag sumobra yung timpla mo or pag sumobra yung nutrients mo is maaaring masunog or matunaw yung lettuce. Hindi basta-basta guys nagtitimpla nito or meron tong tamang pagtitimpla. Meron ding NutriHydro calculator online. Pwede nyo gamitin yun if gusto nyo matuto. Meron namang mga tutorial din sa YouTube kung paano nagtitimpla nito. And then meron pang isang kailangan guys. Di ba yung tubig, meron tayong tinatawag na pH level. So ang pH level ni lettuce is medyo sensitive siya sa lettuce. So meron tayong NutriHydro pH down and meron ding pH up nito ha guys kapag sobrang baba na ng pH level ng tubig. So bakit nga ba kailangan na ang pH level ng tubig sa lettuce is nami-maintain? Ano? So hindi ko alam kung bakit, pero sa research ko, pag mataas yung pH level, nagko-cause siya na mabansot yung lettuce, hindi tumubo ng maayos, and mag-cause din ng pagkamatay ng lettuce. So sa akin naman, sinusunod ko na lang yung pH value na dapat kailangan ng lettuce. So by the way guys, sa pagkakatanda ko, ang pH level ng lettuce is 5.5 to 6. 6 yung range niya or 5.5 to 6 something yung pH level na kailangan ng lettuce. And ngayon guys, magsasample ako ng pagtitimpla nito. Mamaya ipapakita ko sa inyo kasi lalagyan ko na talaga to ng nutrient solution kasi kailangan na kasi lumalabas na yung pangatlong dahon ng lettuce. So, unang-una, bago kayo magtimpla ng lettuce, kailangan nyo ng tubig. So, eto, may tubig na ako dito naka-ready, nasa timba. Kailangan natin ng panghalo, unang-una. Wait lang, i-adjust ko lang yung camera para makita. So, ayan guys, na-set up ko na ulit yung camera. Pasensya na, naputol yung video. So, eto, unang-una pala guys, kailangan natin ng tester kapag nagtitimpla. So, meron tayong dalawang tester na ginagamit. Nakalimutan ko sabihin kanina. Etong dilaw is pH tester yan. Ayan, pH. Ito naman, TDS or ppm tester. So, ito yung total dissolved of solid or nutrients. Ito yung nagme-measure kung gaano kadami yung nutrients or yung solution na nilagay natin. If I am not mistaken or hindi ako nagkakamali. Ito yung pansukat dun sa nutrients dun sa tubig. So, by the way guys, ang una nyong gagawin is, pag nagtitimpla kayo, ang ginagawa kong una is kinukuha ko yung base ppm ng tubig. So, ano ba yung base ppm? Ayun yung ppm ng tubig habang hindi pa siya nalalagyan nitong nutrient solution. So, eto, nakaset na to or kumbaga Ginagamit ko na talaga siya dati. So, ang gagawin ko lang is, pag may tubig na ako, which is normal na tubig, ito galing sa gripo. So, kukunin ko lang yung base ppm. So, ang unang gagamitin ko is itong puting tester. So, ppm yung kukunin ko, yung base ppm. So, ilalagay nyo lang to sa tubig and then magre-read na to siya ng kanya. So, ipapakita ko na lang yung base ppm ng tubig. So, kadalasan dito sa aking tubig na ginagamit is nasa 500 yung ppm niya. So, ayan, ito na. Ayan. Kung makikita nyo, ayan, ayan, 500 something, 0557, ayan, 557. So, yun yung base ppm niya. So, by the way guys, kasi itong lettuce is more than or 2 weeks pa lang, ibig sabihin, kalahati pa lang yung ating titimplahin. Ano ba yung sinasabing kalahati? O, 50% pa lang ng nutrient solution. By the way guys, may range din yung nutrient solution or yung nutrients na dapat ilagay natin sa lettuce. Kasi pag sobrang taas ng nutrients or yung ppm ng tubig, maaaring mabansot din yung lettuce. So, sensitive talaga si lettuce pagdating sa mga nutrients. Kasi ang dami kong na-experience na pag sumobra, nababansot, hindi na tumutubo or namamatay or natutunaw yung lettuce. So, baka may magtanim sa inyo na, ay, ba't natunaw yung lettuce ko? Naglagay lang naman ako ng nutrients. So, sensitive po si lettuce pagdating sa ppm adjustment. So, dapat mini-measure nyo rin siya. Hindi pacham-pacham lang yung mga nutrients or yung nutrient solution na nilalagay natin. And sunod natin kukunin guys is yung pH value ng tubig. Wait lang. So, by the way guys, calibrated na to ha. Lahat ng tester nito is calibrated na. So, kadalasan naman dito sa tubig na tinitimplahan ko, ang value ng pH niya is nasa 7. So, kaya pH down lang yung ginagamit ko. So, may experience kayo siguro na mababa, sobrang baba ng pH. So, ang kailangan nyo naman is yung pH up na Nutri Hydroden. So, dito guys, hindi ko na maipapakita kasi wala tong hold. So, sasabihin ko na lang yung pH value. So, ang pH value nito ay 7.51. So, ibig sabihin pH down, maglalagay tayo ng pH down. And bago ako magtimpla guys, may isa pa akong sasabihin guys. Bago kayo maglagay ng 50% nutrient solution dito sa lettuce, sa mga lettuce natin, which is nandito sa styro box. Ayan. So, ibababa ko na lang muna dito yung lettuce para makita ninyo.
Ayan siya. Ito. So, dito guys, by the way, itong lettuce na nandito, yan, meron siyang tubig. So, yung tubig na yan is baka sabihin nyo, bakit may tubig na or may nakalagay ng nutrients yata dyan. So, yun po is normal na tubig laang. So, hindi po yun, wala pong nutrient solution yun. So, ang process kasi is ganito. So, first 1 week ng halaman, wala siyang tubig. Dilig-dilig lang or spray-spray lang itong pang-spray na to. So, kailangan spray-sprayan nyo lang nito. Yan, ginaganyan. Para tumubo siya. And then, sunod naman, pag naka 1 week na siya or almost 8 days, kailangan nyo na siyang sanayin sa tubig or 10 days pag ganun. Kasi matagal ako bago natutunan ko to or bago ako natutunan to, grabe talaga, ang daming namatay na punla sa akin. Kumbaga, kawawa yung buto ng lettuce. Kumbaga, namatay lahat sila. Ayan, so ganito ang gagawin natin. So, first, sa day 1, after sowing or pag lumabas na yung buto, bibilang ka ng 7 days. Dun ka palang maglalagay ng tubig sa lettuce. So, hindi naman sobrang dami guys, ha? Yung tipong ma-absorb lang ng coco peat yung tubig and makakapagbigay siya ng nutrients dun sa halaman kasi kailangan masanay yung lettuce kasi yung lettuce naman talaga hindi sa tubig nabubuhay. Hindi naman siya katulad ng mga water lily or water hyacinth na nabubuhay talaga sa tubig. Yung lettuce, kailangan mong i-training sa tubig or paano siya mabubuhay sa tubig. So, yun yung process. Kailangan nating sanayin muna yung tubig. Sa tubig yung lettuce. So, bago ka mag-add nun, kasi ito, more than 2 weeks na ata itong lettuce na to. So, kailangan na natin lagyan ng nutrient solution, which is 50% lang muna. So, pagdating ng 15 days to 18 days, dun ka na maglalagay ng full strength nutrient solution or kapag malaki na yung lettuce. Hindi ko makita yung lettuce ko dito na malaki. Nawala ata. Wait lang. If I am not mistaken, may lettuce dito pero nawala. Ito kasi yung mga lettuce talaga, overage na siya. Hindi na pwedeng kainin kasi mapait na. So, basta pag lampas na siya ng 2 weeks, ayun, maglalagay na tayo ng 50% nutrient solution. So, titimplahan ko na lang muna to guys. Yan. Ito yung ating pantakal dun sa nutrients. So, hindi ko na kailangan alamin kasi alam ko na yung base ppm. So, magtatansyahin ko na lang kasi kailangan, kumbaga, yung base ppm niya is 500, ano. Kailangan yung 50% kasi ang ppm rate ng lettuce is nasa 800 to 500 yung full strength niya. Ay, kumbaga yun yung ppm na required sa lettuce. Pag bumaba dun, kailangan nyo nang i-adjust yung ppm. So, dahil 50% lang naman yung ating kailangan, so dapat ang ating lettuce is magkaroon tayo ng ppm na 900 or 800 something na ppm. By the way guys, kung halimbawa magtitimpla kayo nito, ang kailangan nyo is marunong kami mag-compute ng ppm. By the way, may ppm calculator naman sa internet, dun sa NutriHydro website. So, pwede nyo rin gamitin yon if nalilito kayo sa pagko-compute ng ppm. So, for example, 500 yung base ppm ko nitong tubig. And 50% lang yung kailangan ko na nutrients na ilalagay ko dun sa lettuce. So, dapat, ang ppm na lumabas dun sa ppm tester ko is nasa 800 kasi 300. Ang kalahati ng 800 ay 400. So, sa akin, mas mababa yung nilalagay ko sa una kasi para hindi mabigla yung lettuce dun sa nutrients na nilagay ko. So, pero talaga dapat nasa 400 yung ppm, 450 or 300 something. So, dapat mapalabas ko yun dito sa tubig na to and saka ko pa lang siya ilalagay dun sa lettuce. So, dito, maglalagay muna ako unang-una 7.5 ml. So, by the way guys, meron tayong solution A and solution B. Itong solution A, grow solution to. Yung solution B, bloom solution siya. So, pag naglagay ka nito, tandaan mo, 7.5 ml. Pag nilagay mo siya sa tubig, hahaluin mo siya and ire-rest mo siya or pagpapahingahin mo yung tubig ng mga 2 to 3 minutes or saka ka palang mag-a-add. Huwag mong pagsasabayin or huwag mong pagsasabayin yung solution A at solution B. So, dapat pahinga lang muna yung tubig. Ayan. Siyempre, hahaluin natin para sumama agad yung nutrient solution dun sa tubig. And then, pag nahalo mo na, rest mo lang yung tubig ng mga 1 to 2 minutes. And then, saka mo ilagay yung solution na isa. So, by the way, pag ako naghahalo nito or nagmi-mix, kinakalog ko muna siya para ma-dilute, dilution yung, ang tawag kasi dilution. So, ma-dilute ng ayos yung nutrients dun sa tubig. So, nakasanayan ko na na bago ako magtimpla nito, kinakalog ko muna yung bote para na-mix ulit yung nutrients or yung solution. So, 7.5 din ng solution B. Ayan. So, dito guys, hugasan na natin tong ating cup. And then, hahaluin din lang natin.
Ayan. So, pag nahalo na natin to guys, rest na lang natin to ng ilang minuto. 1 to 2 minutes lang, okay na yun. Tapos, test na ulit natin siya. So, dapat lumabas dito is 800 yung ppm. So, dapat mapalabas natin yun. Ayan. Ito, medyo mataas guys yung ppm niya na nakuha ko. So, ito 1,000 na mahigit. So, ang gagawin natin, pag mataas yung ppm, maglalagay tayo ng additional na tubig kasi bawal mabigla yung halaman sa nutrient solution nating nilagay. So, maaari siyang mabansot or mamatay or matunaw. So, ang nandito is 1,029. Ayan, papakita sa inyo. 1,029 or 1,000, oh nga, 1,029 yan. And then, sunod naman, pag nakuha nyo na yung ppm, pH naman, syempre, titingnan natin kung bumaba or may nagbago sa ppm, ay sa pH niya. So, as usual, wala pa rin nagbago sa pH na, which is 7 pa rin. So, alam na natin na magdadagdag tayo dito ng pH down. So, lagyan muna natin to ng tubig kasi mataas yung kanyang ppm. So, sa paglalagay guys, meron naman akong stock na tubig dito. Kukuha na lang ako dito. Ayan. By the way guys, normal water pa rin to ah. Wala tong halong nutrients. Purong tubig lang to. So, itong nasa timba, dadagdagan lang natin. Ayan. So, sa pagsapalagay nyo na okay na, or nakapagdagdag na kayo, haluin nyo ulit para sumama yung nutrient solution doon sa dinagdag yung tubig, syempre. <clears throat> Ayan. And then, saka nyo itest ulit. So, ayun. Medyo bumaba na to, which is nasa 800 something na yung ppm ng tubig. So, pag alam nyo na nasa 800 na, or ito, 800, good na to. Kasi para hindi lang mabigla yung lettuce dun sa ating nilagay na nutrients. Para makilala niya na, or ipapakilala nyo na yung nutrients dun sa lettuce. And okay na to. And then yung pH naman guys, yun pa rin. I-measure nyo pa rin yung pH niya. Kasi kailangan yung ma-sure na mababa na yung pH niya. So dahil ang pH level na kailangan natin ay 5.5 to 6, mag-a-add tayo dito ng pH down. Kasi ang pH niya is nasa 7.5. So dito guys, kailangan i-measure nyo rin siya. So isang puno dito sa kapang ilalagay ko. Ayan. Siyempre, unti-unti nyo lang kasi baka mabigla naman yung pagbaba ng pH. Ayan. Tapos haluin din natin yan.
Tapos, every time na magdadagdag kayo guys ng pH, pahinga nyo muna siya ng mga 1 to 2 minutes din, saka nyo i-measure yung pH level. Tapos, huwag nyo kakalimutang maghalo para mabilis sumama yung solution dun sa tubig. Ayan. So, eto, ang pH niya is nasa 6 something na. So, hanggang hindi tumitigil yung tester sa pag-measure ng pH, huwag niyo munang aalisin na. Hintayin niyo na maging stable yung result ng pH. So, dito, ang nakikita ko, nasa 6.4 na siya. So, pabababain pa natin to ng konti pa para sure tayo na hindi ma-stress yung lettuce dun sa ating tubig na ilalagay. Yan. Ito, stable na. Ang pH niya is 6.40. Ayan. 6.38. So, dagdag pa tayo konting-konti lang para ma-sure natin na 6 yung pH niya. Ayan. And then, pag nahalo nyo na ulit guys, ayun, i-measure nyo na lang if satisfied na kayo or nakuha nyo na yung tamang ppm ng tubig. Ipahinga nyo lang muna yung tubig, saka nyo ilagay dun sa styro box ng lettuce kasi, ayan. So, nasa 6.2 na siya. Ayan. So, siguro okay na to 6.1. Or pwede pa itong bumaba to 6 lang. Ayan, 6. Okay. Okay na yan. So, ipapahinga na lang natin to. Saka ko ilalagay dun sa lettuce. So, ayun lang guys. Saka na ako magbibigay ng iba pang update dito sa lettuce. So, ipapakita ko na lang muna sa inyo yung lettuce, kung ano yung itsura ng lettuce sa hydroponic. Ayan. Ito, matagal na to guys, yung lettuce na to. Ayan. Yan yung lettuce na overage na siya. Ibig sabihin, hindi na siya makakain kasi pumapait na siya. So, bakit nga ba pumapait yung lettuce? Hindi ko rin po alam. Kasi alam ko lang, may taglay naman pait yung lettuce, pero mild lang dapat, hindi sobrang pait katulad ng ampalaya. So, pag tumanda na kasi yung lettuce or nawala na siya dun sa age, meron kasing days kung kailan dapat i-harvest yung lettuce. So, pag lumampas doon, pumapait or nagsisimula ng pumait yung lettuce. Katulad niyan, yung isang box niyan, hindi na na-harvest. So, mapait na yan. Tinikman ko siya kanina. Mapait na talaga.
So that's all for today's video guys, and wag na wag nyo kakalimutan na mag-subscribe, i-hit yung share and like button nitong video na to. And thank you for watching. Yun lang.